Hi guys, it's me again, Marvin Lifestyle Vlog. So kakatapos ko lang po palang nagawa ng cake. So may nag-order sa akin ng cake, cake with cupcakes, guys. Sino ba yung nasa likod ko? Yan po ay isang aswang na kakakain lang niya ng buko ngayon. So yan ay ang isang aswang dito sa aming bukid. <laughs> Bitaw guys, anyway, dito sa amin ngayon, napakalakas po ng, ay hindi kasi hindi pa nga umulan. Makulimlim po yung ulap namin dito ngayon. So, mamaya siguro pupunta ako sa bundok kasi titignan ko po yung dragon fruits doon. Kung ano na ba ang nangyari kasi nung nakaraang araw, 'di ba, malaki-laki na yon. Siguro sa ngayon, malaki na siguro yon. Tapos next next week or nasa kalagitnaan ng July, baka mahinog na yung dragon fruit kasi ang bilis lang po ng mahinog yung dragon fruits. So, kaya mamaya pupunta ako doon. Siguro doon ako matulog. Baka mamaya doon ako matulog. Magdala ako ng ano ba? Ng saging. Hindi ako saging. So, sa ngayon, pupunta muna ako doon sa kabilang barangay. Kasi meron akong bilhin, guys. Bibili ako ng soft drinks na Royal. Kaso wala akong bottle na soft drinks ng Royal. So kaya dagdagan ko lang siguro yung aking binayaran. Yung mismo lang, yung plastic lang, plastic bottle lang po yung aking orderin. So pupunta ako ngayon doon sa kabilang baryo. Baka makapag-video ako ng kaunti sa aking dinadaanan. Maganda naman po yung daanan dito sa amin, guys. Hindi na siya rough road, hindi po katulad dati na sobrang pangit po ng daanan. But hopefully ngayon maganda na siya. At saka kanina, nakakuha po ng taklong si Papa. Ipakita ko po sa inyo. Andun yung taklong, ayan, nakabitay. Ayun oh, nakabitay. Yan yung taklong, guys, kinuha ni Papa kanina. So, yung mga aso namin. Coco! Cooper! Oh. Ayan yung mga manok. Akala nila siguro na pakainin namin sila. So, kita-kits sa aking biyahe. Bye!
Hi guys. So ayun, pauwi na ako sa amin. Bale may karga lang ako ng pagkain sa baboy kapag ano siya guys, kapag malapit na siyang manganak. Ito ay lakas gatas yata ito yung tawag ito guys. What's up guys? Naabot na ko dari. <laughs> Kanina nagbiyahe pa ako papunta doon sa Muhon. So ngayon, andito ako dito. Andito ako dito. 'Di ba? Times 2. Times 2. Ngayon, andito ako sa aking kubo at saka umulan. Umulan dito guys. Umulan dito sa kubo ko. Tignan nyo nga yung aso ko. Pupunta ako sa kambing. Magkuha ako ng kambing dun sa kabilang bundok. Dito lang ako dumaan sa kubo. Kasi titignan ko po yung dragon fruits. Yung scooper dyan, oh. Ayan. Ito yung kubo ko dito sa tuktok ng bundok. Then, medyo marami na sing damo. May mga bulaklak po. Cosmos. Maganda to kapag dumami yung cosmos. So dito muna ako sa kubo. Kasi maulan pa. Tingnan naman dun guys. Dun guys, oh. Ulan. Andyan yung aking mga higaan yan, yung aking ano, banig. Tapos yung habol, yung kumot ko at saka yung unan andun. Binitay ko guys. Tapos ito yung likod at saka yung dragon fruits. Napakadaming bunga ng dragon fruits guys. Siguro sabay-sabay ito silang mahinog. Kasi sabay-sabay din silang namunga guys. Yung bilis lang lumaki ng ano, ayun, ang bilis lang dumami ng dahon. Dahon ng malunggay. Pati din dito. Ito kabago-bago ko pa lang tong pinutol. Tapos ito yung dragon fruits. Grabe, ang daming bunga guys. Ang daming bunga ng dragon fruit. Ang lalaki oh.
Dito pa. So, mag-ingat-ingat tayo dito sa paligid kasi baka may banakon. Alam nyo, dito sa amin mayroon ding ahas na banakon. Yan yung tinatawag na king cobra. Dati sa Mindanao ko pa lang yan narinig, pero ngayon meron na dito sa amin kasi nung yung kapitbahay namin nakapatay siya ng banakon. Bali nakaan siya, naka ang tawag dito, naka lang talaga siya sa ano ba, sa daanan ng tao. Parang doon siya humiga. Then once na maapakan mo yun, so syempre parang nang hunting siya ng tao or ano ba yung hinahunting niya. Kasi nasa daanan lang talaga siya ng tao. Alam niyo naman yung king cobra na napaka ang talaga yan, napakadelikado, no? Marami nang mga namatay diyan nang dahil lang sa kagat ng king cobra. Oh, ito na yung ulan. Patuloy ako sa pagpunta ko dun sa kabilang bundok. So ito yung shortcut guys, papunta dun sa kabilang bundok. Ito yung kubo ko. So ito yung sa likod ng aking kubo. Ay. So, may mga bahay dun sa ibaba. Bilis, bilis. Ayan, ito yung view. So ituturo ko sa inyo guys, doon minsan doon kami magpastol ng baka. Minsan man doon sa kabilang bundok. Diba napakalayo. Ganito talaga saan guys, sa probinsya. Kaya mahilig talaga akong mag-hiking kasi ang dahil dito sa lugar namin na <laughs> talaga siya bulubundukin at saka mabato. Kaya dahan-dahan lang talaga sa paglakad. Dito din ako minsan manguha ng kahoy.
Aha, asa. Maghanap tayo kung saan ba tayo maka shortcut. Siguro. Grabe talagang bato dito. Kita yun naman dyan. Puro bato. Grabe ang bato. Tingin-tingin tayo sa ating dinadaanan. Baka may king cobra. So ito yung tugas na kahoy. Pagkain din to ng mga baka. Then ito naman yung ano, guys, ay ito. So dumaan na tayo dito sa gubat. So ano ko na lang sa inyo, ipaalam ko din sa inyo sa may mga alagang baka or kambing kung ano ba yung mga pagkain na pwede makukuha sa gubat. So ito ay tinatawag na bunot, bunot, bunot. So pwede din to sa baka guys or kambing. Magdepende yan guys, may mga baka din kasi na hindi kumain ng kambing. Ah, kambing. <laughs> Kumain ng ganitong dahon. Magdepende talaga yan guys. Ito naman, ay nakalimutan ko na yung anong tawag nito. Basta ito siya guys, pwede din to siya ipakain sa kambing. Ito. Kasi nakalimutan ko yung pangalan. Handakitan? Ito ba yung handakitan? Basta guys, itong ganitong itsura. Pwede sa kambing, pwede din sa baka. Ito naman, pwede din to. Pwede din to sa kambing, pwede din sa baka. Tinatawag ito na, nakalimutan ko yung pangalan nito. Basta ganitong itsura guys. Ano. Nung sobrang init talaga, namatay ang mga damo dun sa ibaba. So kaya katulad namin na mayroong mga alagang hayop, so kailangan talaga namin hanapan sila ng pagkain. So yung punta namin ay dito sa bundok. Kasi yung mga ganong klaseng dahon or kahoy, hindi yun siya mamatay kapag tag-init. Hindi katulad dun sa baba na yung damo na kugon, ano pa ba yung lakatan, mamatay siya kapag sobrang init na. Yan. Pati ito din guys, oh. Pagkain dito sa baka. Ito. Nakalimutan ko na din yung pangalan. Kasi dati talaga, alam ko talaga yung mga pangalan ng iba't ibang dahon ng kahoy, yung pwedeng ipakain sa baka or kambing. Kaso ngayon, nakalimutan ko na. Kasi dati, ito yung mga gawain ko dati guys. Pupunta sa bundok, kaya kahit saan saan bundok ako pumupunta guys para maghanap lang ng pagkain ng baka at kambing. So, dadaan tayo dito. Tingin tayo baka may ahas. <laughs> Kakita tayo ng king cobra.
Ila. Kakapulas dito. May andyan guys, oh, may hole dyan. Dyan banda. Wait. Mama na kong wakwak. Awa na na oh. Sabi ng mga matanda, bawal daw magwalis kapag gabi. Pag mama ko ang wakwak, <laughs> hindi walang bawal-bawal. Oy. Ah. Oy.
Ay ba?
Oy. Hi guys, magandang gabi. Andito na po ako ngayon sa bahay. Yan. So, antay guys, nag-adjust ta kay antay ano siya, radiation. So, labas tayo para marinig niyo din yung mga kuliglig dito sa probinsya. So, ganito ang ano sa probinsya guys. Ang gabi sa probinsya. Katulad din sa inyo, madilim. <laughs> Tala-tala. <laughs> Ito lang siya guys. Pakinggan nyo ang paligid ng aming bahay. Andito ako sa labas. Di ba? Maraming mga iba't ibang insektong maingay. So magsarado na ako sa tindahan. Ayan guys. Dito ko lang nilagay itong walis para kapag merong tikbalang, sasakyan niya yung walis. At saka yung aking Mingming. Ming. Wow, say hi to the vlog, Ming. Na hi. <laughs> Guys. Ah, ito si Cooper guys. Per. Say hi to the vlog, Per. Ah, Per. Per. Ano ito no? Kamera daw ah. Ano na kamera? Na, na. <laughs> Ito yung mga aso guys. Si Cooper, si Coco. Dami kaming mga andito aso. Andito, meron pa dito. Si hi, Ming. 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 Saan isa to? Woo! <laughs> Gilim nga. So ayun guys. Thank you for watching guys and see you on my next vlog.